Uy, makakausap po natin, ah, nasa linya po natin ang uh, representative ng uh, Gabriela Party List, si Congresswoman Arlene uh, Brosas Cong. Magandang magandang araw po.
Yes, good morning. Magandang umaga po.
Opo.
Magandang umaga, Dennis. Oo.
Magandang umaga po. Naku, Happy New Year muna, Kong.
<laughs> Happy New Year din. Happy New Year.
Alam ko, meron kayong uh, session ngayon.
<laughs> Oo.
Uh, kukunin ko na muna maski five minutes ng inyong time, uh, Kong.
Yes.
Itatanungin ko lang po sana kung uh, kumusta po yung uh, mga impeachment uh, cases na nakasampa.
Opo.
Yun po bang pang-apat na in, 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 naisampa na?
Ah, wala pa po, hindi pa po tayo nakakakuha ng information about the fourth, no, na na i-release.
Mm-mm. Okay. Opo. Opo. Opo.
But yung tatlo ay nakatenga pa rin sa Office of the Secretary General uh, uh, dahil uh, ipapasa niya yon sa Office of the Speaker supposedly para mag- magawa ng ano no ng action.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Um, so as far, as far as we know, wala pa po ngayon yung fourth uh, impeachment complaint.
Mm-mm.
Inaabangan din natin, Dennis, oo, kasi gusto rin natin malaman ano kung uh, kailan itong fourth impeachment complaint.
Mm-mm. Oo.
Yan.
May sinasabi ho si SecGen parang mga two days ago na pwedeng gawin ng Congress para ma-supersede daw po yung proseso ng Kongreso at maipunta na agad sa, se- sa Senate. Pa- posible ho ba yun?
Uh, yes, actually, if there will be um, yung tamang kailangan nung ano eh nung bilang no ng mga kongresista na nag-agree, uh, mas mapapadali po yung proseso kasi kung most of us will will sign, di ang mangyayari po, diretso yun agad sa sa Senate, no?
Oo. Opo. Opo. Oo. Sa Senate po. Oo po.
Oo, kasi uh, wala nang deliberation yon kasi most wa, dahil lang halos lahat ano ay nag-agree na.
Mm-mm.
Ganun yung ano, yung mangyayari.
Oo. Numbers din po yun. Numbers din po yun, Kong, no?
Yes, numbers yon. Oo.
I- Opo.
It's about numbers actually. Oo.
Ilan, ilan po yun? Ilan numbers po pinag-uusapan natin doon?
Ah, uh, ang sa pagkakaalam ko ay one-fifth dapat nung ano ng ng oo, one hundred plus yung kailangan natin.
Ah, malaki rin.
Oo.
Opo. Eh, ka, malapit na hong mag... Uh, kailan ba ang last uh, session day ng ano? Pebrero... Ano ba? K- kailan ba?
Na magla-last session day tayo ng February six, I think, the the week before ng February eleven kasi 'di ba February twelve ang ang uh, simula ng kampanya.
Opo. Opo, opo.
So parang February six, yan yung uh, nakalagay sa kalendaryo natin dito sa Kongreso na magtatapos yung session.
Oo.
Tapos we will be back by June one, di ba? Yun yung ano, oo.
Mm-mm, mm-mm.
So that's after the election na, oo.
So, February six po is a Thursday, pero pa- parang by practice po yata. Kung Wednesday pa lang yata, wala na eh.
Oo, ano, <laughs> <laughs> Parang, parang nangyayari dito, hindi na pumapasok yung mga kongresista, no?
Oo.
<laughs> Anyway, oo, medyo ano. Pero ang, ang, ang kainaman naman ngayon, Dennis, very active naman yung ating mga committee.
Mm.
Nandito pa rin yung sa Murang Pagkain Committee, yung Quinta Committee right now.
Mm. Tama, tama. Mm.
Tapos we will be having on January uh, twenty-one, the Quadcom Committee, the continuation of the Quad Committee.
Mm.
Di ba?
Mm.
Inaabangan yun ng mga tao. Pwes, magkakaroon ulit ng uh, Quad Committee by uh, January twenty-one.
Yes. Oo.
So yun yung mga ano, kaganapan dito. Mm-hmm.
Opo. Eh, Kong, paano ho yan? Eh, baka mawala na ho kayo ng oras at hindi na ma-push po ito, itong mga impeachment cases na po na ito.
Well, uh, we will see, no, kung ano ang magiging, um, kasi syempre, ang gusto natin, kaisa naman natin yung buong Kongreso, di ba? Or kalakhan ng mga representatives dito ay kasama natin sa fight na ito.
Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, inaasahan natin na sila ay titindig, no, para sa boses ng kalakhan ng taong bayan na humihingi ng hustisya kaugnay dito sa usapin paggamit, paglustay ng confidential funds ng Vice Presidente.
Mm-mm.
Because that is the main need of the uh, issue here.
Mm-mm.
Hindi po ito tungkol sa kapayapaan lang. Ito po ay tungkol sa hustisya, pangunahin and accountability ng mga mga taong ipinuwesto natin, no?
Mm-mm.
Sa, sa position na yan, in the highest, one of the highest position in the land, ay dapat accountable sa taong bayan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. You're talking about the peace rally of I N C the other day, ano?
Yun. Ah, yeah, oo, kasi 'di ba, parang kung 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 titingnan mo, kung corruption ang issue, hindi pwedeng itatago 'yun sa mga ganong activity, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kailangan po ang mga tao, bigyan sila ng proper information about the issue, 'di ba?
Mm-mm.
Eh, magagawa lang po natin 'yon pag uh, nagkaroon ng uh, proceedings kaugnay dito, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yung pag-alam, investigation at lahat ng mga kinakailangan. And as of now, yun po yung uh, position namin sa usapin ng impeachment.
Oo, kasi masyadong mahaba yata na yung nakonsum ng Quadcom dyan sa, sa ma- makakuha ng mga detalye, na mga data, Kong, eh, no?
Yeah, oo. Nakakuha tayo ng mga data na kinakailangan maimbestigahan talaga at masabi, no?
Mm-mm.
Uh, actually, it, it is really up to the people mm-hmm. na tingnan yung mga nakuha ng mga ebidensya kaugnay dito.
Mm-mm. Mm-mm. So, uh, kayo po, sa lalo-lalo na sa Makabayan na uh, Bloc, kayo po'y very hopeful na ito'y magpupush.
Yes, tuloy-tuloy po kami, no? Kasi hindi naman po ito tungkol lang sa Kongreso, eh, no? Sa mga ano, kundi sa taong bayan.
Oo, oo.
Ito po ay uh, posisyon ng bawat isa sa atin, kaugnay sa korupsyon, sa accountability and transparency ng ating mga nasa posisyon.
Oo, oo. Oo.
Kasi hindi naman natin gugustuhin na, di ba, korap at nabubulok yung ating ano, at hindi natin napapanagot ang mga taong gumagawa nito.
Mm. Oo, ngayon lang ho tayo nagka...
If we cannot do that now, di ba, paano pa, kailan pa, di ba?
Opo, opo. Oo.
Oo.
Naku, Kong, ngayon lang tayo nag-usap. Kaya kunin ko na rin yung comment ninyo dahil isa ho sa mga, eh, December pa naman ito, sinabi ni uh, ng Malacanang na sayang daw po sa panahon.
Uh, actually, that's the position of the president kasi yun yung sinasabi niya.
Mm. Mm.
Ako tingin ko, nag, yung, yung kanyang mga influences sa ganyan, uh, hindi pwedeng isa lang yung side na tinitingnan niya.
Mm.
Dapat tingnan niya yung position ng taong bayan na humihingi ng transparency and accountability.
Mm.
Hustisya para dito.
Mm.
Mahirap naman ang i-retain mo ay may mga ganitong mga allegations, di ba?
Mm. Mm.
Mahirap yun. Ah, baka kasi, sorry for the term, baka kasi kinukondone niya rin yun. O baka kasi, tanungin din natin kung anong ginagawa niya dun sa confidential intelligence funds niya. Ganon, no? You, we can't help but ask after all, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Ganon siya.
Okay, balikan po natin yung uh, proseso. Paano po ba ito? Uh, please uh, educate us. Paano ba, uh, Kong? Uh, Justice Committee po ba ba yan muna?
Yes, oo.
Uh, Justice Committee muna? Eh, wala pa yata na napunta sa Justice Committee yung mga cases, yung mga na, na, na isampa, Kong.
Mm. Yes, it has to go through the process of giving it to the speaker, yung lahat ng mga ano, at as of now, nasa section pa lang, di ba?
Oo. Oo. Yes.
So after the speaker, uh, three days sa kanya, tapos uh, pwede nang ibigay sa Justice Committee kung magkakaroon ng hearing.
Oo.
Yung Justice Committee dapat mag, mag, mag-hold siya ng hearing kung i-consolidate yung lahat ng mga uh, ano na yon, lahat ng mga uh, impeachment complaints na yon. So we will go through the process, no?
Oo. Oo.
At uh, meron sixty days ang ang, ang Committee on Justice para magkaroon ng uh, investigasyon kaugnay dyan or maglabas ng committee report at the earliest, kasi pwede din niya, na, naman niyang patagalin yon.
Mm-mm.
Yun, yun yung pwede padaliin or patagalin, pwede mm-hmm. ganon. But uh, definitely, pag napunta sa kanya, dapat magkaroon ng hearing.
Mm.
Pero it will supersede all kapag ka nagkaroon nga ng complaint, impeachment complaint, na most of the Congress uh, persons ay pipirma to give it to the Senate agad. Iba, ibang usapin yun kung magkaroon ng resolution na gano'n, na lahat-lahat na ay pipirma para dumiretso na sa Senado.
Mm-mm. No, eh kung uh, dadaan po tayo sa proseso at uh, sinasabing maximum na sixty days, ay hindi na po aabot yata kung yun.
Yeah.
Mm. Oo, hindi aabot kung ganito yung ano, yung yung oo, yung process.
<laughs> Oo.
But anyway, uh, yun naman ay maximum. <laughs> So pwede ring mas mabilis.
Mm.
Parang depende.
Mabilis.
Yun. Oo.
Okay, Kong, alam ko medyo may ah, ano pa kayo, may ah, hearing pa kayo yata o session sa oh, oo.
Opo, oo, oo. Maraming salamat, Dennis.
Maraming thank you po.
Oo.
Maraming salamat po sa oras.
Happy New Year. Oo.
Happy New Year, Rep- Representative ng Gabriela Party List, si Congresswoman Arlene Brosas.
Thank you.